Wala na raw magawa kundi masanay na lang ang mga taga-Hermosa, Bataan sa lagpas taong baha sa kanilang lugar. Taon-taon na raw kasi ito nangyayari. Narito ang agenda report ni Ryan George. Uy, meron.
Hanggang dibdib ang tubig sa ilang bahagi ng Barangay Almacen sa Hermosa, Bataan. Sa iba naman, umaabot pa sa isang palapag ng gusali o lagpas tao ang baha. Kwento ng mga taga rito, sanay na sila sa taon-taong problema tuwing dumarating ang rainy season.
Yung July, August, ayan po yung mga bagyuhan po talaga dito sa amin. Ngayon po dito, kung makikita niyo po, dito na po kinukuha yung mga residente, kinukuha po ng bangka, tapos mga bandang Parayray po, palikod. Ayan po, umpos tao na po talaga yung baha po dito sa amin.
Ang ilang residente na bumili ng pagkain, bangka na ang sinakyan, sa bubong na rin sila dumaan dahil lubog na ang unang palapag ng kanilang bahay. Nagmistulang bahagi ng Almacen ang River Calzada. Ang mga palayan, hanimoy malawak na dagat na pati arko ng barangay halos lubog na rin.
Sanay na kami dito. Ano na to, dekada na. Dekada na rin yung baha. Kumbaga, dito na ako lumaki kaya sanayan na lang.
Ang highway iniiwasan ng mga motorista dahil sa taas ng tubig. Ayon sa LGU, handa nang ipamahagi ang relief goods para sa mga apektadong residente ng sama ng panahon. Dumating na rin ang mga miyembro ng Philippine Coast Guard para tumulong sa relief operation. Para sa Agenda, Ryan George, Bilyonaryo News Channel, Bataan.